Hello po mga besh, ayan, punta po pala tayo ng talipapa. May pupuntahan lang po ako sa talipapa mga besh. Ayan, magandang magandang hapon po pala sa inyo dyan lahat mga besh. Kaya ayan, bago po tayo umano, sasakay po tayo ng tricycle. Ang init mga besh, sobrang init. Nandito po tayo ngayon naglalakad sa mainit na panahon. Ayan, hindi na ako nagdala ng payong. Baka mamaya makalimutan ko naman. Sayang lang kung saan saan ko maiiwan ang payong na aking dala-dala. Wala akong kakilala nga mamansin sa akin mga besh.
Ay, ano nga pala, pala. Baka magtaka tayo.
Tatawid po tayo mga besh. Sakay tayo ng tricycle. Sakay na po ako ng tricycle mga besh. Ayan. Tapos daan muna tayo ng Sauyo Palengke bago sa sasakay ako ulit. Papunta ako ng, tawid pa pala ako ng overpass. Then, pagtawid ko, sasakay ako ng jeep para papunta ng talipapa. Ayan.
At ayan po mga besh, bumaba na po ako sa tricycle. Kaya ayan, nandito na po tayo sa bayan, sa ating palengke. Ayan. Nandito na po tayo sa ating talipapa. Ayan mga besh. Ayan. At hindi lang po ito dito. Aakyat po pa po ako ng overpass mga besh. Ayan, aakyat na tayo. Sobrang init mga besh. Sobrang init.
Akyat po tayo ng
Ang init ng ating dinaanan ngayon mga besh. Tatawid tayo ng overpass papuntang kabila para makasakay ng jeep papuntang talipapa mga besh. Ayan. Ayan po mga besh, nakita na po natin ang Jollibee. And then, yung mga sasakyan na traffic, and then hindi traffic. Ang kabila traffic po mga besh, pero yung kabila hindi naman. Okay naman po ang daloy mga besh. Kaya ayan. Patuloy lang po ang ating paglakbay mga besh. O diba ang ganda dito. Tingnan.
Ayan o, ang ganda dito tingnan sa baba. Kasi nandito po ako ngayon sa taas, mga besh. Ayan po, pababa na po ako, mga besh. Ayan. Ayan po. Nandito na po tayo sa baba, mga besh. Ayan, patuloy po ang ating paglakbay. Lakad ng lakad. Ayan. Nakakapagod ang init, mga besh. Pag ikay naglalakad, sobrang nakakapagod. Ayan. Hinihingal na po ako sa aking paglalakbay, mga besh. Sa sobrang init ng panahon ngayon. Ayan, malapit na po tayo, mga besh, sa ating pupuntahan. Ayan po, malapit na po ako, mga besh. Kaya ayan po, andito na po tayo, mga besh, malapit na malapit na po. Kaya ayan po, hanggang dito na lang po ang ating video, mga besh. At huwag niyo pong kalimutan na mag-share, like, and comment po, mga besh dyan. Kaya ayan, hanggang dito na lang po ating video. Bye-bye po. God bless. God bless you.